Si Rosa Graciela Mejia Esguero ay ipinanganak noong nineteen seventy-nine. Ang kanyang mukha ay naging viral sa buong media sa Peru at sa ibang parte ng Latin America dahil sa matinding ginawa niya sa kanyang asawa. Kahit na makikita sa kanyang social media na masaya sila, sa likod pala nun ay may nakakubli na lihim na kalaunan ay nauwi pa sa trahedya. Walang masyadong impormasyon tungkol sa personal na buhay ni Rosa. Ngunit ayon sa report ng National Police ay lumalabas na siya ay may police at judicial records at dati nang nakulong dahil sa ipinagbabawal na drug trafficking. Ang kanyang asawa na si Omar Israel Caton Llontop ay pinanganak din ng taong nineteen seventy-nine. Siya ay nag-aral ng kanyang civil engineering course sa Pedro Ruiz Gallo National University. Wala din gaanong personal na impormasyon na nakuha tungkol kay Omar, pero ang sigurado lang na siya ay may kapatid na lalaki sa kanyang ina na nagngangalang George. At madalas niyang nakakausap ang kanyang dalawang auntie na sina Carmen at Jessica. Si Rosa at Omar ay nagkakilala sa lugar kung saan sila ay nakatira at naging magkaibigan. Ang kanilang pagkakaibigan ay nauwi sa pagmamahalan. Agad na lumipat si Rosa sa bahay ni Omar at nagsimula silang namuhay ng magkasama. At di nagtagal ay nagkaroon sila ng anak na si Alexa. Ayon sa impormasyon ay naipublish ng ibang media na si Rosa ay may dati ng anak na babae sa naunang relasyon. Makalipas ang ilang taon matapos maipanganak si Alexa ay nagpropose si Omar kay Rosa para gawing legal ang kanilang relasyon. Agad namang tinanggap ni Rosa ang proposal ni Omar at ikinasal sila noong two thousand fourteen. Ngunit ang kanilang honeymoon ay di nagtagal dahil nag-umpisa agad na magkaroon sila ng maraming problema. Sa social media ay makikitang masaya mag-asawa at marami silang mga pictures na kung titignan mo ay napakasaya nila at sobra nilang mahal ang isa't isa. Palagi silang lumalabas ng magkasama at masaya sila lalo na at kasama nila ang kanilang anak. Madalas namang bumabiyahe si Omar dahil sa kanyang trabaho at wala ito lagi sa kanilang bahay. Naging maganda ang trabaho ni Omar na kahit ang mga kasamahan niya sa trabaho at mga kakilala ay napapabilib sa angking kasipagan at kung gaano siya kadedikado sa kanyang trabaho. Nakabaliktaran naman sa relasyon nila ni Rosa dahil madalas na silang nag-aaway. Katunayan ay makailang beses na din silang napunta sa korte. At taong two thousand nine ay may panibagong pangyayari sa relasyon nila Rosa at Omar. Nakilala ni Rosa si Giancarlo Torres na nineteen years na mas bata kaysa sa kanya. Sa umpisa ay naging magkaibigan lamang sila at kay Gian niya inilalabas ang problema niya sa relasyon nila ni Omar. Madalas ay mag-isa si Rosa dahil sa tuwing nag-aaway sila ni Omar ay umaalis ito. Yun ang nagpalayo ng loob ni Rosa kay Omar. Inakit ni Gian si Rosa at nagsimula na ang patago nilang relasyon.
Marami itinago si Rosa kay Omar dahil sa bawal na relasyon nila ni Gian. Si Rosa at Gian ay gusto nang magsama. Ayon sa ilang impormasyon mula sa tax sources, si Rosa at Omar ay nagsimula ng ayusin ang mga kakailanganin para sa kanilang divorce. Ngunit makalipas lamang ilang buwan ay nagkaayos na naman silang dalawa at makikita yon sa kanilang mga social media. Pero di nagtagal ay naulit na naman ang kanilang mga pag-aaway. Ang madalas na pagbiyahe ni Omar dahil sa trabaho ay isa na din sa dahilan ng kanilang madalas na pag-aaway dahil sa selos. Dahil pinaghihinalaan ni Omar si Rosa na may ibang lalaki. O di naman kaya ay inaaway ni Rosa si Omar dahil sa mga natatanggap na messages. Naging normal na sa kanila ang maghiwalay at pagkatapos ay magbabalikan. Ngunit iba kay Rosa dahil may iba na siyang karelasyon. At habang tumatagal ay mas lalong mahirap sa kanya ang mamuhay na kasama si Omar. Taong two thousand one ay halos wala nang naiwan pa sa relasyon ng mag-asawa. Ngunit naging maayos naman ang relasyon nila Rosa at Gian. Ang tanging gusto lamang nilang dalawa ay ang magsama, at tanging si Omar lamang ang hadlang sa kanilang mga plano. Sobrang lumala na ang relasyon nila Rosa at Omar at masyado ng toxic. Kalagitnaan ng two thousand twenty-one ay halos nauubos na ang oras ni Omar sa pagtatrabaho sa ibang lugar. At uuwi lamang siya sa kanilang bahay kung gusto na naman niyang makita at makasama si Rosa. Unang araw ng January two thousand twenty-two ay nag-away na naman ulit sila at nauwi pa sa pag-report ni Omar kay Rosa sa mga pulis kahit nasa kalagitnaan ng pandemic. Nagbiruan pa si Rosa at Gian na kailangan ay mawala na sa kanilang landas si Omar at nangangarap na sana'y magkasama na sila. Umaga ng January ten, mahimbing na natutulog si Omar sa kanilang kwarto nang may bumukas ng ilaw. Nagulat siya at naalimpungatan at hindi niya alam kung anong nangyayari. Dahil sinabi sa kanya ni Rosa na may dalawang magnanakaw na nakapasok sa kanilang bahay. Napaka-agresibo ng mga lalaki at may mga hawak pa na kutsilyo. Kaya nagdesisyon si Omar na sumunod na lamang sa kung anong gusto ng mga magnanakaw. Ang isang lalaki ay nagsabi pa na itali siya at mas maiging huwag na siyang lumaban pa dahil kung hindi ay si Rosa ang tatanggap ng parusa. Inutusan nila si Omar na lumuhod at ilagay ang mga kamay sa kanyang likod. Tinalian nila ang kanyang kamay at paa ng lubid. Sumunod lamang si Omar sa mga sinabi ng magnanakaw dahil natatakot siya para sa kanyang kaligtasan at ni Rosa. Makailang beses pa niyang sinabi sa mga lalaki na kunin na nilang lahat ng kanilang gusto, wag lang saktan ang kanyang asawa. Pagkatapos nilang maitali si Omar ay agad na pinagsusuntok siya ni Rosa at tinadyakan. Doon pa lang niya nalaman na parte pala siya ng plano sa umpisa pa lang. At siya lamang ang tanging biktima sa sitwasyon na yon. Kasunod noon ay nagulat na lamang siya nung biglang tinakpan ni Rosa ang kanyang mukha ng unan. Di pa makontento ay nilagyan pa ng isang lalaki ang kanyang ulo ng plastik para masiguradong hindi na siya makahinga.
Nagpumiglas pa si Omar at sinubukan pang manlaban, ngunit hindi siya nagtagumpay, hanggang sa hindi na siya gumagalaw. Agad na dinala ng dalawang lalaki at ni Rosa ang katawan ni Omar sa kanilang bakuran. Saka naghukay ng mababaw at inilibing si Omar. Pagkatapos ay umalis ang dalawang lalaki na parang walang may nangyari at nagtatawanan pa. Nag-aalala na ang pamilya at mga kaibigan ni Omar dahil sa makailang beses na nila itong tinatawagan, ngunit napupunta lamang sa voicemail. Ang mga malalapit kay Omar ay tinanong si Rosa tungkol sa asawa. Sinabi niya na wala ito sa kanilang bahay at nagtatrabaho sa malayo, kaya baka wala itong signal. Nagdesisyon ang kapatid ni Omar at ang kanyang auntie na mag-report sa mga pulis sa kanyang pagkawala. Habang tumatagal ay mas lalo silang kinakabahan sa maaaring nangyari kay Omar. Kinausap din nila ang mga pulis na kausapin si Rosa upang malaman kung mayroon siyang anumang impormasyon tungkol sa asawa. Noong January twenty-five, two thousand twenty-two ay pumunta ang kapatid ni Omar na si George sa bahay ni Rosa at paulit-ulit na nagtanong kung may alam ba siya kung nasaan si Omar. Nanatiling kalmado lang si Rosa at sinabi pa kay George na pwede siyang pumasok sa kanyang bahay para i-check kung nasa maayos ba ang lahat. Ngunit sa huli nagdesisyon siya na huwag nang pumasok sa bahay. Hiningi pa ni Rosa ang kanyang cellphone number at nangako na kukontakin niya ito kaagad kung may narinig siya tungkol kay Omar. Sa kasunod na araw, January twenty-six, ang mga kapatid ni Rosa ay nasa bahay ng kanilang ina at nagulat sila na dumating si Rosa na umiiyak at tila kinakabahan. Sa gitna ng kanyang pag-iyak ay sinabi ni Rosa na may dalawang lalaki na pumasok sa kanilang bahay umaga ng January ten at balak na sila ay pagnakawan. Pinwersa umano ng mga lalaki si Omar na ibigay ang kanyang card at nung tumanggi ito ay agad nilang pinatay si Omar. Tinanong siya ng kanyang kapatid kung bakit hindi niya sinabi kaagad. Ayon kay Rosa, ayun ay dahil sa pinagbantaan siya ng lalaki na papatayin din katulad ni Omar. Ngunit ayon sa kanya ay hindi na niya kaya pang itago ang sekretong yon, kaya sinabi na niya sa kanila para makahingi din siya ng tulong. Tinanong din siya ng kanyang kapatid kung nasaan ang katawan ni Omar. Sinabi niya na inilibing ng dalawang lalaki si Omar sa kanilang bakuran. Agad na nagdesisyon ang mga kapatid ni Rosa na samahan siya sa kanyang bahay. At pagkarating nila ay agad silang dumiretso sa bakuran. Naamoy kaagad nila ang napakabahong amoy. Sinabi nila na mag-antay si Rosa sa kanyang bahay at pupunta lang sila sa pulis para ipaalam ang nangyari. Ang magkapatid ay tumungo sa Criminal Investigation Division at sinabi sa officer ang lahat ng inamin ni Rosa. Sinabi nila na pinuntahan daw nila ang bahay ni Rosa at naamoy nila ang napakabahong amoy ng nabubulok na katawan. Sinabi nila na ang katawan ng kanilang bayaw ay inilibing sa bakuran ng bahay.
Matapos makuha ang kanilang statement ay nag-organisa ang mga pulis ng special operation para ma-verify ang inireport ng mga babae. Pinuntahan nila ang bahay kung saan nakatira sina Rosa at Omar. Pagkarating nila ay makailang beses silang kumatok sa pintuan ngunit walang may sumasagot. Sa pahintulot mula sa mga kapatid ni Rosa na siya naging witness, ay ginamitan na ng lakas ng mga pulis para mapasok ang bahay. Doon ay nakita nila si Rosa sa isa sa mga kwarto na umiiyak at tumungo sila sa bakuran kung saan ay malayo pa lang naamoy na nila ang nakakasulasok na amoy. Ang ibang officer kumuha na ng pala at naghukay. Sa ilang sandali lamang ay lumantad na sa kanila ang katawan ni Omar. Kaagad na pinaalam ng mga pulis kay Attorney General na si Doctor Hector Lopez. Ang mga investigador ay nagpatuloy sa pagtanong kay Rosa na inulit pa din ang kaparehong kwento na sinabi niya sa kanyang mga kapatid. Agad namang inakusahan ni Rosa si Gian sa nangyari sa kanyang asawa. Habang nangyayari ang investigasyon ay inutusan ng prosecutor ang commission mula sa Criminal Investigation Division para samahan si Rosa na hulihin si Gian. Si Gian ay nakatira din sa kaparehong bayan. Dinala sila ni Rosa sa bahay ni Gian at nadatnan nila ang lalaki na nakaupo sa harap ng kanyang bahay. At nung na-identified na at nakumpirma na si Gian ngayon, ay agad nila itong inaresto. Dinala sina Rosa at Gian sa headquarters ng Judicial Power sa ilalim ng jurisdiction ng Corporate Third Degree Criminal Prosecution. Samantalang patuloy pa din ang investigasyon sa bakuran ng bahay. Nakuha na ang katawan ni Omar at tuloy pa din ang kanilang pag-inspeksyon sa lugar. Nakasuot si Omar ng blue na shorts lamang at walang underwear at naka-light blue din na kamiseta. Ang forensic doctor ay hindi kaagad nalaman kung kailan ito namatay o ang dahilan ng kanyang pagkamatay. Kaya ang katawan ay agad na inilipat sa Legal Medicine Institute. Ang prosecutor ay nagbigay ng iba't ibang statement sa mga press at inireport na siya ay nag-request ng preventive detention para kina Rosa at Gian habang nagsasagawa pa ng investigasyon. Bilang parte ng investigasyon, sa kanilang konklusyon ay may isa pang lalaki na involved maliban kina Rosa at Gian at kinakailangan na kilalanin at maaresto ang taong yon. Sa report na iprinesenta ng expert na siya nagsagawa ng forensic analysis ay kinumpirma na ang katawang natagpuan ay kay Omar at sinabi niya na buhay pa si Omar nung inilibing ito sa kanilang bakuran. Ang mga forensic team ay nakakita din ng mga bakas ng lupa sa kanyang lalamunan at ilalim ng kuko. Ayon sa legal medical source, hindi nakitaan ng pisikal na pinsala ang katawan ni Omar. Inilibing si Omar sa pag-aakalang patay na ang lalaki.
Matapos ang analysis ng katawan ay inilabas ito para mailibing na siya ng kanyang mga kamag-anak. Dahil nasa state of decomposition na ang katawan ni Omar, ay nagsagawa ng espesyal na proseso ang funeral services at tinakpan ng kabaong ng ilang patong ng plastic. January twenty-seven, two thousand twenty-two, inilibing si Omar. Matapos mailibing, ilan sa kanyang mga kamag-anak at kaibigan, kasama na doon ang kanyang kapatid na lalaki at auntie. Sila ay nagtipon-tipon malapit sa headquarters kung saan nandoon ang Criminal Investigation Division. Sila ay sumisigaw ng agarang hustisya. Gusto nila na maparusahan ang mga taong responsable sa pagpatay kay Omar. January twenty-nine, two thousand twenty-two, ang judge ay nag-utos ng siyam na buwan na preventive detention para kay Rosa at Gian na kaparehong inakusahan sa pagpatay kay Omar. Ililipat din sila sa bilangguan upang magsilbi sa panahon ng prevention detention. Sa resolution na idinikta ng judge, si Rosa ay kinasuhan ng kasong parricide kung saan, na ayon sa Penal Code ng Peru ay nagtataglay ng isang malupit na sentensya para sa mga nagtangka laban sa buhay ng kanilang ama, ina, anak o sa taong kanilang pinakasalan. Si Rosa ay mahaharap sa hindi bababa sa twenty-five years na pagkakakulong. Sa kabilang banda naman, si Gian ay inakusahan ng qualified homicide na may sentensya na hindi rin bababa sa fifteen years. Dahil sa COVID protocols, ang hearing ay isinagawa sa pamamagitan ng virtual. Ang mga akusado ay nasa kwarto lamang ng headquarters. June thirteen, two thousand twenty-two ay na-identify na ang pangatlong suspect. Siya ay si Fernando Jose Mundaca Gonzalez, twenty years old at dati na rin nasangkot sa iba't ibang kaso at tumakas. Napagdugtong-dugtong na ng mga investigador ang nangyari nung araw na nangyaring krimen. Ang prosecutor ay nag-request ng thirty-one years at eight months na pagkakakulong para kay Rosa bilang pangunahing salarin. Habang si Gian naman bilang primary accomplice ay humiling siya ng twenty-four years at four months na pagkakakulong. Si Fernando naman bilang primary accomplice din, ang prosecutor ay nag-request ng twenty-two years na pagkakakulong. Dagdag pa doon, ang tatlo ay kinakailangan na magbayad ng twenty-seven thousand dollars o halos one point six million sa peso. Ang mga akusasyon laban kay Rosa ay batay sa katotohanan na siya ay nabigo sa kanyang tungkulin bilang asawa. Una na doon ay ang pagtataksil niya kay Omar at ang pagplano na patayin ang asawa kasama ng kanyang kabit na si Gian. Isang kakilakilabot na pamamaraan na kitilin ang buhay ni Omar sa pakikipagtulungan sa ibang tao. Matapos ang paglilitis ay nasentensyahan si Rosa ng thirty-one years at eight months na pagkakakulong. Samantalang si Gian at Fernando naman ay sinentensyahan ng twenty-five years at four months na pagkakakulong at eligible lang para sa parole pagkatapos ng twenty-two years sa kulungan. Lahat sila ay maninilbihan sa kanilang sentensya sa penal prison.
Huwag mag-atubiling ibahagi inyong mga saloobin at komento. And please huwag kalimutang mag-like and subscribe sa aking channel kung hindi mo pa nagagawa. Magkita-kita tayo ulit sa aking susunod na video. Maraming salamat!